Magkulay na umaga mga bata! Handa na ba kayo sa bagong leksyon ngayon? Ang pag-aaralan natin sa music ay tungkol sa panimula, katapusan at ang pag-uulit sa awit. Pagkatapos ng araling ito, inaasahang makikilala mo ang panimula, gitna, katapusan at ang bahaging inuulit sa isang awit o tugtog. Naalala niyo ba ang simbolong ito? Tama! Ang tawag natin dito ay repeat mark. Ang repeat mark ay simbolo na makikita sa isang awit kung saan ang mga titik na nakapaloob nito ay uulitin. Kagaya na lamang ng kantang ito, ang Bagbagto. Ang Bagbagto ay isang tradisyonal na kanta ng mga Ibaloy. Pansin niyo ba ang mga titik ng ating kanta? Tama! Meron itong dalawang linya. Sa halip na iguhit muli ang mga nota para sa ikalawang bahagi, ay nilagyan na lang ng repeat mark. Ngayon, pakinggan ninyo ang tono ng Bagbagto. Pwede niyo rin akong sabayan.
Bagbagto, bagbagto, lambi, tolambi, tolang bawikan, bawikan, bawi kalanay, kalanay, kalaping kanay. Umiwas sa batong buhay, sa tubig na pumapatak, sa talon mag-iingat ka, kung hindi tatamaan ka.
Ngayon, kayo naman.
Bagbagto, bagbagto, lambi, tolambi, tolang bawikan, bawikan, bawi kalanay, kalanay, kalaping kanay. Umiwas sa batong buhay, sa tubig na pumapatak, sa talon mag-iingat ka, kung hindi tatamaan ka.
Napakahusay!
Ang Tagalog translation ng Bagbagto ay isinulat sa ibaba ng mga titik nito. Sa pamamagitan ng repeat mark, hindi na kailangan iguhit pang muli ang mga nota sa Bagbagto. May mga bahagi rin ang ating kanta. Meron itong panimula, katulad ng itinuturo sa arrow. Meron din itong gitna.
At meron din itong katapusan. At ang mga bilog naman na ito ay tinatawag nating repeat mark, kaya mayroong pag-uulit na nangyayari. Dadako naman tayo sa kantang Tayo'y Magsaya. Pakinggan ang tono nito.
Tayo'y umawit, awitin kay ganda. Tayo'y umindak sa himig kay sigla. La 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 la, halina't magsaya. Ha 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 ha, lahat maligaya.
Ito rin ang mga bahagi ng Tayo'y Magsaya. Meron din itong panimula, gitna at katapusan. At meron din itong inuulit dahil merong repeat mark. Dadako naman tayo sa kantang Lubi-Lubi.
Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Lubi, Lubi.
Ngayon tingnan natin kung meron din itong panimula, gitna o katapusan. Tama, meron din itong panimula, gitna at katapusan. Ngunit meron din ba itong inuulit?
Wala, dahil wala tayong nakikitang repeat mark.
Ang pamulinawin kaya, meron din kaya itong tatlong bahagi? Kantahin muna natin.
Pamulinawin, pusok dengaman, to'y umasaso, agrayo ta sadya, panunuteman, tinta pag-itutulngan, to'y agayat, agrayo ta sadya.
Ang kantang ito ay meron ding panimula, gitna, at katapusan. Ngayon, dadako naman tayo sa Ako ay Nagtanim.
Ako ay nagtanim ng kaprasong luya, tumubo ay gabi, namunga ng mangga, nang pipitasin ko'y hinog na papaya, nalaglag sa lupa'y magandang dalaga.
Ang ating panimula ay nasa unang hulwaran. Ang ating gitna naman ay nasa pangalawa at pangatlong hulwaran. At ang ating katapusan ay nasa pang-apat na hulwaran o panghuling hulwaran.
Ngunit wala itong repeat mark. Tandaan, lahat ng mga kanta ay mayroong mga bahagi. Mayroong panimula, gitna at katapusan. Ngunit, hindi lahat ng mga kanta o pyesa ay mayroong inuulit.
Subukan ninyo ang ating pagsasanay.
Suriin ang awit na Twinkle Twinkle Little Star. Isulat ang sofa silaba na bahagi ng panimula, gitna, katapusan at ang bahaging inuulit. Hanggang sa susunod na lesson mga bata, paalam!